Wow! Parang lechong pato na yan. Bango!
Pama, mamaya, pamamantikain ito, palalabasin yung mantika.
Mabango na! Ayan mga kadilag, at luto na daw po ito. Ang adobo sa gata na pato ni Papa. Ayun. Adobo sa gata ala kasipag. <laughs> Oh, may marites.
Sige nga. Oh, ma matikman nga kung masarap.
Haba.
Makakalimutan mo daw ang iyong pangalan.
Baka malimutan mo ang pangalan mo pag natikman mo ito.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay naririto po ako sa likodan dahil si Papa po ngayon ay magkakatay daw ng pato. Ayan po at may napili na pala si Papa na pato. Wawa naman. Ano yung Papa? Babae, lalaki?
Diba?
Babae yan.
May mga sinampay pala dito sila tita. Dito po nakakulong yung aming mga pato. Pero yan po isama-sama na. Mayroon din sila talambo. Tsaka po yun sa amin.
A few inches later.
Ayan po at ayan po ay sinunog na ni Papa. Tinorch yung balahibo. Anong luto diyan, Papa?
Adobo sa gata.
Ha?
Adobo na may gata naman yun.
Ah, okay. Adobo sa gata. Ayan, inuulitan po ni Papa ng torch. Wow! Parang lechong pato na yan. Bango!
Pama, mamaya, pamamantikain ito, palalabasin yung mantika.
Mabango na!
Palalabasin yung taba niya. Yan wala masunog na ganyan.
Oh.
Napamantika talaga ito. Pinalalabas yung mantika yan.
Hmm.
Taba.
Parang nalabas na. Oo nga. Masarap na ulam iyan at masarap na. <laughs> Napapangiti nung may kasunod. Masarap na napapampulot.
Ang pulots.
Oo.
Pero hindi na ko yung pass muna tayo sa tatay.
<laughs> Aba. Ayan po mga kadilag at ito po ay nahiwa na ni Papa. Nalinis na din po niya. Bali palalambutin lang po ito mga kadilag bago lutuin. Ayan, pag si Papa ay naririto si nagluluto ng mga bihira din naming maulam. <laughs> Lalagyan na po ni Papa ng mga ah, paminta lang, tsaka asin.
Paminta na. Tsaka asin.
Mga ilang oras Papa yung papakuluin.
Pag ganyan eh, kakunin.
Okay. Ayan, at si Papa po ay Binabaak na yung niyog na gagamitin niya. Wow, may tubo.
Matabang.
<laughs> May tubo ay.
Naalala ko natuko pa kami sa Ikdan.
Oh.
Bata pa ako. Sa niyugan ng lolo. Sa lolo.
Dalawang niyog lang ang Papa ngayon gagamitin.
Mm. Ay.
Nako, <laughs> oh, laki. Laki po ng tubo, mga kadilag.
Mm.
Oh, laki.
Tubo mga kadilag.
Tubo. Oh.
Sarap.
Hindi na matamis. Ayan po, nagkakayod na si Papa. Ayan po mga kadilag, bali ito na po yung sangkap. Nagata na po ni Papa yung gata, tapos ay nahiwa na din po yung mga rekado. At ngayon po ay magsisimula na si Papang magluto.
Igigisa muna yan.
Hmm.
Luya. Ano luya, siyempre. Para lumasa ng masarap sa pato. Sa bibi. Kung makakain na ako, pampulutan na naman ito. Kaya ayoko muna uminom.
<laughs> Ah.
Uh, dalawang sunod ng ano. Sunod na po ang bawang. Yan, mga kasipag. Kadilag. Maliit lang yung karne ng pato, ay no.
Mm.
Kakaunti lang pati.
Baka wala pa isang kilo.
Meron man siguro. Sibuyas. Yan, mga kasipag. Susunod ko na po diyan ang karne. Napakuluan na po ang karne ng pato. Napalambot na rin. Ere, oh. Kailangan igisa para mawala ang langsa.
Wow.
Ayan. Sinama pang paa.
Mm.
Yan talaga.
Linis naman na yun.
Linis naman yan. Yung mga bihag ay sinasama pa ng iba. Yung mga bihag ng manok.
Mm.
Mabango na.
Sana na naman ang pampulutan, sana.
Sabi naman hindi naiinom.
Hindi nga. Sana nga kako ay.
Sana.
Ayan. Susunod na po natin din ng kaunting toyo, pampakulay sa sa kakanggata. Yan, mga kasipag. Talaga naman. Inam.
Lalagyan din po ni Papa ng liquid seasoning. Pampalasa.
Okay. Pagkatapos po nito mga kasipag, gata na ng niyog, ang kakanggata. Yan na po, ang kakanggata. So, ay inang! Sabi ng Batanggen yung vlogger.
Ay, ina.
Nilagay na po ang kakanggata, inang.
Gusto mo kumuha akong sili, Papa eh.
Saan ba? Meron.
May doon doon ah.
Basta sige.
Maliliit lang, yung maliliit. Yan po ay papakuluin pa naman ni Papa. Kukuha muna ako sili.
Sige mo.
Ayan, at dito po kukuha ng sili. Oh, tama-tama at may doon pa. Ito yung maanghang. No, pwede na Papa, sili.
Itong original na siling labuyo, native na sili.
Hmm, maliliit ay.
Ay pa'y talaga namang sadya talagang mapakanghang ito.
Hmm, kahit maliliit ay.
Ah, mm, sorry.
Wow. Ayan, nagsipa na yan ng anghang.
Ay, inang! Kunin na ang sinaing. Ilabas na ang sinaing, inang eh. Ano na ba tanggin yung ano, vlogger?
Labas na ang bahaw. Okay na yan, Papa?
Hindi pa.
Ah, hindi pa pala siya tapos.
Pag tuloy tuyo, lalagyan natin ang alat yan.
Nilalagyan na din po ni Papa ng asin dahil ito kaunting toyo lang nilagay kanina.
Ilabas ng uh, Cuatro Santos dyan, inang.
Nagagalit si Miguel.
Yan, konting pislik lang. Diyos ko po!
Naka na may mga reaksyon eh. Ayan mga kadilag at luto na daw po ito. Ang adobo sa gata na pato ni Papa. Ayun. Adobo sa gata ala kasipag. <laughs> Oh, may marites.
Ingat. Oh, matikman nga kung masarap.
Haba.
Makakalimutan mo daw ang iyong pangalan.
Baka malimutan mong pangalan mo pag natikman mo ito.
Huwag mong kaigahin.
Ayan mga kadilag at si Mama at Papa ay napakain ng bahaw. <laughs> O yung kaning lamig.
Kaning lamig.
Alas tres pa lang ng hapon ay. Kain po. Sarap na yan. Parang gusto ko ding mamahaw.
Ano pa kanina? Madami.
Hindi pa rin naman ako nagtatanghalian.
Kaya.
Ayan, at kumuha na din po ako mga kadilag ng aking pagkain. Tapos ay dito may dalawang bata. Nakikipamahaw din. Share na lang daw sila. Wow! Ano, kamusta ang luto ni Papa? Masarap? Wow! Approve! Approve kay Talambot Amara, ang mag-best friend. Kakain po muna mga kadilag. Sarap, Mara. Hindi kita yung dalawa. Pag kanin pa kayo, may doon pa sa kaldero, ha?
Ano, kain pa kayo?
Mm.
Masarap nga.
Wow! Ganado ang dalawa, Papa. Masarap ang luto mo.
Hmm?
Ganado yung dalawang bata.
Yummy! Oh! Ayan mga kadilag, katatapos po naming mamahaw. At oh, halatang mamahaw ka kasi may kanin ka. <laughs> Ano, ayos, approve. Busog na busog. Sabi ni Boy, bus, busog na busog daw po siya kanina, sabi sa akin. <laughs> mm, laro nga kayo ulit. Baka magliligpit.
The next day.
Ayan, good morning po mga kadilag. So kami po ngayon ay ipapunta sa dagat. Okay, maglalakad-lakad. Sama ko si Mama at Papa. Pati si Miguel, sinama ni Papa. Miguel! Matyaga si Miguel sa lakadan.
Miguel, gala!
<laughs>
Miguel, gala!
Miguel, gala ka nga.
Nagja-jogging, may Miguel. Nagja-jogging, may Miguel.
Kaya lang kayo. Ako pupunta ng Sabang.
Sabang?
Oo, ako. Ay, baka mapagod si Miguel. Miguel, dito ka na ah. Uh-uh. Naglalakad na po ako papuntang Sabang, mga kadilag. Ngayon ay mukhang makulimlim na naman ang panahon. Pero hindi ganun yung kalakas ng alon. So, ang goal ko ngayon ay makailang kilometro. Tapos ay mamaya ulit hapon. Exercise. Malapit na ako sa pinakang dulo. Ayan, ito na yung parola. Woo!
A few inches later.
Ayan, nandito na po ako sa may pinakang dulo. Mga kadilag. Nandito na ako sa Sabangan. Ito na yung pinakang end. Kasunod ay dagat na. Ito kayo pabalik na ulit. Woo!
Lakad-lakad para ma-exercise. Masakit din ang paa ko mga kadilag. Ako yata tinutubuan ng wisdom tooth. Masakit. Pabor din naman at uh, nakokontrol ng pagkain. Ayan, medyo malapit na po ako doon sa may I Love General na car. Dito may nagsasalusiw. Ambon na po mga kadilag. At parang sila mama ay wala na doon. Siguro umuwi na at mababasa si Miguel. Medyo malapit na po ako sa amin mga kadilag. Inabot ako ng ulan. <laughs> Ay. Grabing ulan to. Mabasa. Nandito na po ako sa bahay. Narito na nga sila Papa.